Napakabuti ng Diyos sa iyo. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the book of Psalms, chapter 86, verses 1 to 7, and I read it for you. Incline your ear, O Lord, and answer me, for I am poor and needy. Preserve my life, for I am devoted to you. Save your servant who trusts in you. You are my God, be gracious to me, O Lord, for to you do I cry all day long. Gladden the soul of your servant, for to you, O Lord, I lift up my soul. For you, O Lord, are good and forgiving, abounding in steadfast love to all who call on you. Give ear, O Lord, to my prayer. Listen to my cry of supplication. In the day of my trouble I call on you, for you will answer me. Napakabuti ng Panginoon sa atin. Paggising sa umaga, panibagong buhay, panibagong pakikitungo, isang pag-asa upang makabawi kung anuman ang nagawa nating kamalian kahapon. Napakabuti ng Panginoon sapagkat ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak sa atin, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya naman, ang ating tanong, paano natin matutumbasan ang kagandahang loob ng Diyos sa atin? O matutumbasan ba natin ito? Ang kasagot ay hindi, sapagkat ang Panginoon ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan dito sa mundo. Ang ating tugon sa kagandahang loob ng Diyos ay ang ating pananampalataya. Isang matibay at solidong pananampalataya na palaging nagsasabing, "Opo, Panginoon, gagawin ko ang iyong banal na kalooban." Sa lahat ng ating ginagawa sa buhay, saan man tayo naroroon, palagi nating ipahayag ang ating pananampalataya sa Panginoon bilang pag-aalay ng papuri at pasasalamat sa Kanya. Napakabuti ng Diyos sa buhay mo. Sana maging mabuti ka rin sa iyong kapwa, sa iyong sarili, at mag-alay ng papuri sa Panginoon.
Manalangin tayo. Panginoong Hesus, napakabuti niyo po sa amin. Nawa, kami po ay maging mabuti rin sa mga taong aming nakakasalamuha araw-araw. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito. And do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito. O kaya naman po, just search Father Fiel Pareja. God bless you po.